Hello guys, magandang uh, hapon, no. So ngayong araw na to, pupunta tayo ng grocery dahil bibili tayo ng spaghetti at saka mga uh, halo nito, no. So tara, let's go. Dahil pamimigay na naman natin, no. So ayan. Ayan na, ayan na. Saan tayo?
Eighteen. P C lang.
Tara, let's go. Let's go.
Pagbalik natin, alis pa sila.
Saan pupunta?
Hindi ko alam.
Ako daw mag-drive.
Siguro kasi alis pa. Huwag na sa sabihin mo kay Pauline na huwag mo lang siya alis.
So, ang ganda ng panahon ngayon guys. You know. So thank you for watching guys. Bye. Hello kasundo.
Sir, oh. Yung pinaka-acid rain ng card niyo, bossing. Mapagustuhan nyo lang po si product. Wala naman siyang bayad, sir. Ito, tulad nito, sir. Mga ganito.
Ano yun?
Check nyo na, sir, outcome niya. Wala naman itong babayaran.
Ay.
Sa halip na ipabuffing mo yan, sir, o paano nyo ng mga detailing.
Hayaan mo na, nasa labas lang kasi ito eh.
Yan nga, sir, yung pinaka-ano niya, sir, para may protection na yan, sir. Tulad dito, sir. Makakatapos ko lang tanggalan siya ng acid rain. Tignan mo yung outcome niya, sir.
Hayaan mo na. Thank you, thank you. Yun, no. Nandito na tayo ngayon sa grocery. So pupunta tayo doon sa loob at uh, titingin tayo kung ano yung uh, pwede nating bibili, no. At nandun yung kasama ko dahil kanina nauna na siya. At ako ay uh, nagpark dito sa open parking, no. Kaya maglalakad tayo guys, no. Ganda ng panahon ngayon guys. Ayun, ano, ano. Ayun, no. So hanapin natin yung kasamaan ko, no. Thank you for watching guys. Hello kasundo.
Sir, oh. Yung pinaka-acid rain ng card niyo, bossing. Mapagustuhan nyo lang po si product. Wala naman siyang bayad, sir. Ito, tulad nito, sir. Mga ganito.
Ano yun?
Check nyo na, sir, outcome niya. Wala naman itong babayaran.
Ay.
Sa halip na ipabuffing mo yan, sir, o paano nyo ng mga detailing.
Hayaan mo na, nasa labas lang kasi ito eh.
Yan nga, sir, yung pinaka-ano niya, sir, para may protection na yan, sir. Tulad dito, sir. Makakatapos ko lang tanggalan siya ng acid rain. Tignan mo yung outcome niya, sir.
Hayaan mo na. Thank you, thank you.
Yun, no? Nandito na tayo ngayon sa grocery. So pupunta tayo doon sa loob at uh, titingin tayo kung ano yung uh, pwede nating bibili, no? At nandun yung kasama ko dahil kanina nauna na siya. At ako ay uh, nagpark dito sa open parking, no? Kaya maglalakad tayo guys, no? Ganda ng panahon ngayon guys. Yung ano, ano. Yan, no? So hanapin natin yung kasamahan ko, no? Thank you for watching guys. So abangan nyo guys, no? Papasok tayo sa loob. Tara, let's go. Daming tao. Grabe. Daming tao guys, no? Sipin daan. So ayan, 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 ayan. Saan na kayo yung kasama ko? Hanapin nga natin guys kung nasaan siya. Siya. Ayun, sa grocery. Yun. Nandito lang yun guys, no? Ayun siya, ayun, ayun, ayun. Ayun siya, oh.
Request to merchandiser of Sanofi, merchandiser of Sanofi to customer service please.
Ano? Nakabili ka na? Hindi pa.
Dicer of Sanofi, merchandiser of Sanofi to customer service please.
Ayun, oh. Isang seat na, oh.
Magkano dyan?
Nakasave ka na ng thirty-eight pesos.
Magkano nga?
Requesting merchandiser of Unilever, Dicer of Unilever to customer service please.
ninety. Oh, mura na, ninety. Ha?
Ang maliit lang yan.
ninety, mura na yan.
Merchandiser of Unilever, Dicer of
Hmm.
Oo, ang maliit nga lang.
Unilever to customer service please.
Ay, half kilo lang yan eh.
Kaya nga, yung half kilo, ninety na. Eh
Hmm.
Requesting one personnel of Kitchen Super Center,
kung, kung, kung isang
Ilang ki...
one personnel of Kitchen Super Center to
kilo, one eighty.
Hmm.
Eh kung bibili ka ng isang set, one forty.
respective area please.
Dito ko na lang, one forty, di ba?
Oh. Oh, ano na nabili mo? Wala. Wala kang postcard. Isang kilo na, ah, kalahating kilo to.
Isa.
Isang kilo?
Mm, isa lang.
Ah, pwede na yan. Isang, ano na yan.
Parang may bibilhin ako. Kaya mo na. Ay, oo nga pala. Toothpaste. Charcoal.
Requesting merchandiser of Legend, Dicer of Legend to customer service please. Buboy of Unilever, Buboy of Unilever to customer service please. Buboy of Unilever, Buboy of Unilever to customer service please.
Magkano to?
Requesting merchandiser of U Y Y, Legend, to
Magkano to to?
one four three.
customer service please.
Bibili na ako nito.
Ilan na yun?
Merchandiser of U Y Y, Legend, to customer service
Isang kilo ba to?
Oo, isang kilo.
please.
Dalawa na. Lutuin natin sa New Year.
Merchandiser of Legend, U Y Y, to customer service immediately.
Original ba to? Del Monte. Ubusin mo kaya yan. Ubusin mo na yan, madam. <laughs> Bawal tayo sa maalat ngayon. Peanut butter. Ang laki naman ito.
Tama ba yun? Isang kilo? Kalahati na.
Para kang matanda. Hindi mo tanda. Wala na, hindi ka man pwede mamigay ng kalahating kilo. Sino lang kakain yun?
Sila ang
Ano bang bilin sa'yo? Ah, Mary Jane.
Basta bumili.
Bibili ng spaghetti.
Oo.
Eh, wag, wag ka bumili ng isang kilo. Kalahating kilo lang.
Huwag bumili ng kalahating kilo, isang kilo lang.
Teka, kalahati-kalahati ba yan? Isang kilo na, isang kilo na to?
Kilo. Mm-mm.
Marami na ba yung isang kilo? Ha?
Marami na yan. Sin. Papa-S P D ba lang mauwi na?
Mamaya hindi niya inumin, bibigyan niya naman sa atin yan.
Hindi, nag-crack kasi yun eh.
Ha?
Nag-crack. Hindi.
Hindi ko alam kung
Yan na yun.
ito ano, sa twenty-five, ito twenty thirty-one. Tipid-tipid lang.
Yung isa dapat binili mo.
Anong isa?
Requesting merchandiser of Legend, Liwayway,
Kasi may free juice.
Saan? Turo mo nga.
one
customer
Kay...
forty-six.
service immediately.
Ayan, sige nga.
Yun dapat ang bibilhin ko eh.
Merchandiser of Legend,
Wala nang ano.
Walang.
Liwayway, customer service immediately.
Hindi abot? Ha? Hindi abot?
Hindi abot eighty. Saka mahal yun.
Hmm. Kunti lang diferensya. Saan dyan? Saan may juice? Anong juice to? Ha? Ah, iced tea? Magkano siya? Magkano difference?
Three.
three pesos?
Oo.
Pero same lang ba sila, Del Monte? Super saya. Saan pa? Ha? Yun. Y- yun lang, isa lang?
Kunin mo yun doon na pinahiga ko.
Saan?
Nandyan.
Wala.
Requesting M R B, M R B to E D P office please. M R B, M R B to E D P office please.
Ayun. Ay, sorry. Para
Hindi, walang juice yan.
sweet tiles man to eh. Tile.
O, sweet man din yan.
Ah.
Hello po, ma'am. one forty-three. Aroy.
Nahulog pa.
Yan lang ang meron, ma'am. Ang pinakamaliit, eighty-one.
So guys, oh.
Yung half.
Kung gusto niyo mag uh,
Kilo.
spaghetti sa bagong taon, no?
Mm. Oo, ito lang.
Dito mura.
one forty-three talaga.
Murang-mura lang talaga to, oh. Spaghetti.
P C. Okay, sa Unimart. Sige po. Okay po, ma'am.
Magkano ba diferensya doon? Dos piso lang diferensya doon eh. Ang traffic pa. Tapos babayad tayong parking. Dito libre. Sino ba nasabi pupunta tayong P C?
Siya.
Requesting merchandiser of
Magkano ba doon?
Ewan ko.
O hindi, wala naman nakaalam doon magkano mamaya, parehas lang pala.
Liwayway, Regent, Mister Marvin Pakibar, to customer service immediately.
Hmm. Subukan mo kaya sa Unimart.
Merchandiser of Liwayway, Regent, Mister Marvin Pakibar, to customer
Hindi naman kasya.
Eh, ang traffic pa naman ngayon.
service immediately.
Baka abutin tayo ng isang oras papunta ron.
Requesting to the following personnel: Global Fresh, Vision
Bolo ko sa
So, di, ako na lang mag-abuno, magkano bang kulang?
Farm, Deviante, Cedar, Pushpa, Choice Harvest, Bombay Crush, Miss Green, Monterey, Magnolia Chicken, Kindly please.
Kung dos lang naman eh. Dos piso lang yung sobra eh. Hindi na magkalayo yung mga grocery ng sampung piso eh. Kasi ito, isang brand lang lahat yan, lahat-lahat yan.
Hanap siya ng cellphone.
Mister Marvin Pakibar, Marvin Pakibar to customer service immediately.
Eh, biniiwan mo yan doon mo.
Hello po? Hello po, ma'am.
So, yun na nga guys, oh. Mahal daw sabi ng boss namin. So, hahanap daw kami mura. Sa sobrang hanap namin ng mura, mapamura kami sa traffic. Dahil grabe yung traffic ngayon. Ganun talaga pag ang mga Chinese negosyante na ayaw magpalugi. Ano?
Tumawag siya.
O baka nag, nag-ibang...
Requesting merchandiser of Amigos, Dicer of Amigo to customer service please.
Hello po, ma'am. Hello po. Hello po, ma'am. Hello po? Hello po, ma'am? Hindi ko marinig ko.
Tingnan mo may signal ka. I-text mo.
Wala akong load doon.
So, bibili muna natin yan. Wala kang load. Walang load si Mary Jane. So, thank you guys for watching. Bye. Update na lang guys, no? No? Ah, tapos na kayo mamimili. So, magbabayad na lang.
Hub, map, map, map. So yun na nga go. Thank you for watching guys. Bye.